Hello friends, Lilibeth Hong, South Korea. Salute! <laughs> Oh my gosh! It's so crowded over here. Hindi ka makalabas. Sobrang dami talagang tao. Makita. Ah! <laughs> Ang ganda dito, friends. Parang heaven talaga. Grabe. Andun sila, oh. Ang gwapo-gwapo nila. Ang gwapo-gwapo ng pari. Grabe. <laughs> Actually, very near lang to sa bahay namin, friends. Lakad ko lang to. Tingnan mo sila. Okay doon, banda? Memorize niyo na to, ano? Ayoko masyadong maglapit kasi baka ayaw nila ng kamera ba. Pero nandun, ang daming tao. Grabe talaga. Ang lawak ng ano, parking lot. Ang daming parking lot. Ayan yung car natin, oh, sa ilalim ng puno. <laughs> Oh my gosh! Oh my gosh! <laughs> Gusto ko mag-park sa ilalim ng puno eh. Tingnan ba yung parking lot nila? Bilangin mo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Picture tayo. Dito ba picture eh? Kalibat-libat sa mata ba? Na-picture ba yun? <laughs> Mo yung doon ang bahay namin, oh. Nakita niya yung clouds na yun. Nandun bahay namin. So very near lang ito in my home, no? And I really like the place. Ay, dapat ito, ano, picture-picture, ah, tingnan mo. Ito ang gusto ko. Dalhin sa bahay. <laughs> Friends, naaamoy ko na ang ano, ang nakatingin sila sa akin, no? <laughs> Sabi nila siguro, may nililihim talaga tong babae na to, ah. Parang may something wrong talaga sa kanya. <laughs> Nag-video-video lang pala ito. Naamoy ko na ang utom. Picture tayo. Ang trabaho namin sa gabi, friends. Magkuskus ng mukha. <laughs> Magmodel-model. Mga kasama ko mga Koreans. Ipopost namin doon sa ano, group chat. Tapos, lang friends ha. Picture-picture tayo. Tapos, ano yung ginagawa? Pag naka 1 month kami doon, may premyo kami. <laughs> Oy! 안녕하세요, 언니! <laughs> 집에 가요? 안녕히 가세요! <laughs> Yung una ko, kilalang kilala talaga ako. No? Di, kasama ko sa ano, sa fire station yon. Nandito sila lahat eh. Mga lalaki, mga babae. Hindi na ako iinom. Pinapainom nila ako eh. Hindi ako nakapag ano, parang ano yung mukha natin, no? Teka lang. Parang oily siya na. Di mo maintindihan.
Ganito tayo magpa-picture doon sa group chat, oh. Tingnan. Ay, hindi ma-picture eh. Tingnan lang. Na-picture na ba yan? <laughs> Ang pagka-addict ko na lang talaga, no? Isa pa. Hindi ma-picture eh. Ay, ano eh. <laughs> Isa pa. Na-picture ba yan? Ay, ali. Teka lang. Malaran mo ako, friends, dali. Malaran mo ako. Sabi nila, friends, ang matatanda dito, ang ganda daw ng palad ko, tingnan mo. <laughs> Nabasa mo? Basahin mo, dali. Nabasa mo ba? Nabasa mo? <laughs> Ewan ko, mayroon daw ano eh. Marunong maghimalad ba? Maghimalad ba yon? Sabi niya, ang ganda daw ng palad ko, tingnan mo ba? Maganda ba yan? Diretso lang siya, friends, no? Diretso lang. I don't know. Sabi niya, ang ganda ng palad mo. Sabi ko, talaga? <laughs> Yayaman ba ako? Mag-around the world ba ako in the future? <laughs> Basta sabi niya ganun eh. Teka lang, ma-picture mo na ako, ah. Nandun yung pare, nakita mo? Ang gwapo, grabe, parang artista. Gwapo pa sa artista. Ang tangkad-tangkad niya. Slim. Marami kaming picture sa pare. Kaso lang, ayokong i-post kasi alam mo naman mga Koreans, meron silang law na ganyan na bawal mag-post ng mga pictures nila. Gusto ko magpalugay. Ganyan, no? Kala. Humaba na, Lily, ah. Hindi na yan ma-post sa ano. Hindi na ma-post sa Kakao Story. Kala. <laughs> Di ba yan? Gangis, gangis in South Korea. Meme in Korean. In English, parang bakukang. <laughs> Bakukang. Pero South Korea, salute! Teka lang, parang maganda yata dito. Ewan ko. Andun yung pare. Talaga, siguro mayroon talaga tong ano, Fred. Hindi niya alam eh. <laughs> Ah, floater vlogger pala ito. Bye-bye! Lilibeth Hong, South Korea, salute! Stay healthy, kain maram para strong. Annyeong! Bye!